Hello, hello mga ka-story! For today's video, ayan, at iti-tour ko kayo, charot. At pupuntahan natin yung pinapagawa nating tindahan sa harap. So, ayan, charan! Ayan, at hindi pa tapos. <laughs> Tara at pasukin natin yung loob para tignan kung ano ba yung itsura niya sa loob. So, ayan, wala pang flooring. And dyan, ayan yung dingding niya. Hindi pa tapos, pero pwede nang, ano, lagyan yung mga gilid-gilid. Kahit ganyan, pwede nang sabitan yan. At eto naman yung harap. Yan, di pa nabutasan yung kanyang mga rehas-rehas. Ayan. Then, punta tayo sa labas. Ayan yung aso namin. Hi! Ayan. At eto naman yung pinapagawa ni Mama pa na secret pa lang daw kung anong gagawin niya dito. Tapos, ayan, puntahan natin yung sa harap. Ayan. Ito yung daan yung papunta sa paloob dun sa amin. Kaya hindi nakikita yung ating tindahan. Ayan, dyan naman yung papunta sa dagat, sa Bantay Buneng. Ayan, sa mga papunta sa beach. At eto naman yung harap ng ating tindahan. Ayan. Hindi pa tapos, pero pwede na, malapit-lapit na. Ayan yung daanan papunta sa amin, yung paloob. Ayan. Kaya natin nilagay dito sa harap yung ating tindahan para makita ng mga dadaan. Kasi pag doon sa loob naman, pag hindi aware yung mga tao na may tindahan dyan, walang bibili na iba, kundi yung mga kakilala lang natin yung mga bumibili. Kaya namin nilagay dito sa harap para makita ng mga ibang tao na merong tindahan dito. At the same time, kapag may mga dumadaan na dyan, bubungad na ang ating tindahan sa kanila. Yan, ang liit-liit ng pinapagawa natin, pero ang dami-dami na nating gastos. Buti na lang at wala tayong binabayarang labor kasi yung gumagawa sa ating tindahan ay yung aking asawa at ang aking papa pag wala silang trabaho. Ayan, inuunti-unti nila. Kasama nila yung dalawa kong kapatid. Kapag wala namang klase yung isa, tumutulong siya. Diyan yung daanan kasi pag pupunta sila sa dagat. Kaya nilagay natin dito yung tindahan natin para pag just in case na wala silang dala is pag makita nila yung ating tindahan ay mapabili sila. Ayan. Diyan sila dadaan. Tapos, ito naman yung papunta sa amin. So, parang maliit lang sa harap yung ating tindahan, no? Pero dito sa loob is malawak siya. Ang problema na lang natin ngayon is kung meron ba tayong ilalagay sa loob. <laughs> Joke lang. So, ayan. Thank you sa panonood. See you in my next video. Bye!